Lagi niyang pinaniniwalaan na ang katahimikan ay isang kanlungan. Itinatago niya doon ang lahat ng bagay na wala siyang lakas ng loob na sabihin, na para bang bawat hindi sinabing salita ay isang mamahaling bato na nakatago sa loob ng isang lihim na kuweba. Ngunit ang hindi niya napansin sa paglipas ng panahon ay ang katahimikan din ay isang bilangguan. Isang bilangguan na itinayo dahil sa takot, kawalan ng kumpiyansa, at maling akala ng proteksyon. Minahal niya ng lihim. Minahal niya na para bang humihinga ng hindi iniisip, na para bang daladala niya ang isang bagay na di maiiwasan. Ngunit kahit na ganoon, iniiwasan niyang ipakita. Iniiwasan niyang magsalita. Iniiwasan niyang tumingin ng matagal. Alam niya na lumalaki ang pag-ibig na iyon kahit tahimik. Mapapansin ito kahit sa paraan ng kanyang paghinga kapag ang presensya ng iba ay lumalapit. Ngunit walang nakakita. Walang nakarinig. Tanging siya lang ang nakadama. At ngayon, nagsimulang lumawak ang katotohanan. Isang pusong labis na nagtatago ay nagiging nanginginig, at ang mga bitak ay nagsisimulang lumitaw. Ang katahimikan na tila napakatibay dati ay naging marupok sa harap ng bigat ng mga bagay na hindi niya nakayang kontrolin. Sumabog ang pag-ibig na itinago. At ito'y sumabog hindi sa ingay, kundi sa tindi. Para itong apoy na unti-unting kumakalat, hanggang sa ang buong tanawin sa loob ay maging apoy. Napagtanto niya na hindi pinapayagan ng buhay na itago magpakailanman ang katotohanan. Sa isang banda o iba pa, ang kung anuman ang tumitibok sa loob ay naghahanap ng daan palabas. Ganoon ang katotohanan, di masupil. Marahil ay naramdaman mo na rin ito, ang sandaling iyon na lahat ng itinago mo ay biglang umaapaw ng walang pasabi. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Naglalakad siya na pilit pinapanatili ang anyo ng kontrol. Ngunit may mga palatandaan. Ang kanyang mga mata ay nagtataksil. Ang kanyang boses ay nagtataksil. Pati ang katahimikan ay nagtataksil. Dahil kapag labis ang laman ng puso, ang buong katawan ay nagiging saksi. At imposibleng magpanggap. Ang nakakapagtaka ay naniniwala siya na ang pagprotekta sa pagmamahal na iyon ay nangangahulugang manahimik. Akala niya na kung hindi niya ito isisiwalat, walang masasaktan. Na ang katahimikan ay magiging kalasag. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Ang katahimikan ay naging patalim. Pumipinsala ito sa kalooban niya araw-araw, sa bawat sandali na naaalala niya ang hindi niya kayang sabihin. Ang katotohanan ay hindi kailangang maging perpekto ang pagmamahal upang ito'y maging totoo. At tumagal bago niya ito natutunan. Lumipas ang maraming taon na naniniwala siya na maaari lamang itong ipakita kapag may katiyakan, kapag may kasiguruhan ng pagbalik. Ngunit hindi ganoon gumagana ang puso. Ang puso ay sumusunod kung saan ito tinatawag, nang hindi humihingi ng pahintulot. At sa ganitong paraan naisip niya ang isang rebelasyon. Hindi na niya kayang pigilan ang tindi ng nararamdaman niya. Nakikita ito sa hangin. Parang hindi nakikitang kuryente, ngunit nararamdaman.
Ang mga nasa paligid niya ay hindi nakaunawa, ngunit napansin nilang may kakaibang nangyayari. Natakot siya. Natakot na mawala. Natakot na matanggihan. Natakot na hindi maging sapat. Ito ang takot na nagpatikom sa kanya sa mahabang panahon. Ngunit mayroong isang bagay na mas malaki kaysa sa takot. Isang bagay na dahan-dahan lumakas, ang pangangailangang maging totoo sa sarili. Napansin mo na ba kung paano hinihingi ng puso ang katapatan? Maaari itong magtiis sa pagkukunwari ng ilang panahon, ngunit darating ang oras na hihingi ito ng buwis. Parang sinasabi ito ng puso, o isabuhay mo ang nararamdaman mo, o mawawala ka sa sarili mo. At iyon mismo ang naintindihan niya. Hindi lamang ito tungkol sa pagmamahal sa iba. Tungkol ito sa pagkilala sa sarili. Sa hindi na pamumuhay ng buhay na hatiin sa pagitan ng ipinapakita niya at ng tunay niyang nararamdaman. Ang nakatagong pagmamahal ay naging isang hindi mabilang na rebelasyon. Hindi na niya kayang pigilan. Bawat kilos, bawat salita, bawat tingin, nagdadala ng higit pa sa nararapat. At sa wakas, nagsimula ng magiba ang katahimikan. Hindi planado ang paghibang na yon. Hindi ensayado. Hindi perpekto. Ito ay makatao. Ito ay matindi. Ito ay tunay. Sinimulan niyang magsalita. Sa una, may pag-alinlangan. Parang naglalakad sa hindi pamilyar na lupa. Ang mga salita ay putol-putol, halos nahihiya. Ngunit habang nagsasalita, napansin niya na lumalabas din ang bigat. Parang humihinga pagkatapos magtagal sa ilalim ng tubig. At, sa gitna ng prosesong ito, natuklasan niya ang isang mahalagang bagay, ang pagmamahal ay hindi kailanman naging mali. Ang pagkakamali ay ang maniwala na ang pagtatago ang pinakamainam na paraan upang maprotektahan ito. Ilang beses mo nang inisip na mas ligtas ang magtago. Ilang beses mo nang pinalitan ang katotohanan ng ilusyon ng proteksyon. Ito ang dilemang hinaharap nating lahat. Ang puso ay nais ng kalinawan, ngunit ang takot ay bumulong ng pag-ingat. At sa labang ito, marami ang nagtatapos sa pamumuhay ng kalahating buhay, kalahating pagmamahal, kalahating sarili. Ayaw na niyang mabuhay ng kalahati. Sa puntong ito, naging hindi maiiwasan ang pagsabog. Hindi pagsabog ng pagkawasak, kundi ng paghahayag. Naintindihan niya na ang pagmamahal ay hindi palaging nangangailangan ng tugon. Minsan, sapat na na ito'y makilala. Sapat na na ito'y tanggapin. Sapat na na ito'y maranasan, kahit sa katahimikan ng labas, ngunit hindi na sa katahimikan ng loob. Malaki ang pagkakaiba, kapag nagtago ka, ikinukulong mo ang sarili. Kapag tinanggap mo, kahit hindi mo sabihin ng malakas sa lahat, ikaw ay napapalaya. Siya ay napalaya. At ang kalayaang ito ay hindi nangangahulugang nawawala na ang sakit. Sa kabaligtaran, may sakit sa proseso. May kahinaan. May kawalan ng katiyakan. Ngunit mayroon ding katotohanan. At ang katotohanan ay laging mas magaan kaysa sa kasinungalingan.
Nagsimula siyang maglakad ng mas magaan. Nagsimula siyang huminga ng iba. Nagsimula siyang tumingin sa ibang paraan. Sapagkat sa wakas, nakahanay na siya sa kung ano siya talaga. Ang sumasabog sa loob, sooner or later, kailangang makahanap ng daan. At kapag natagpuan, lahat ay nagbabago. Marahil ikaw ay may itinatago rin. Marahil may isang pagmamahal, isang katotohanan, isang hangarin, isang takot na hindi kailanman nasabi. Kung ganun, pansinin kung ano ang ipinapakita sa iyo ng mensaheng ito ngayon. Minsan, ang katahimikan ay hindi pagiging hinog. Ito'y pagtakas. At habang tumatakas ka, nawawala ang mga piraso ng sarili mo. Na-realize niya ito ng huli na. Ngunit sa oras pa rin upang hindi siya tuluyang mawala. E dito ang nagsisimula ang pinakamatinding bahagi, kapag lumitaw ang katotohanan, hindi ito dumarating mag-isa. Hinahatak nito kasama nito ang lahat ng alaala, lahat ng mga pinigil na kilos, lahat ng mga salitang nilulon. Parang ang puso ay nagsusuka ng mga taon ng katahimikan ng sabay-sabay. Ito ang sandaling siya ay nanginig. Ang kanyang mga kamay ay pinagpapawisan. Ang kanyang boses ay pumalya. Pero siya ay nagsalita. Pinakawalan niya. At sa saglit na yon, tila huminto ang oras. Parang ang buong mundo ay naghintay para sa rebelasyon. Naranasan mo na ba ang ganito? Yung sandaling lahat ng nakulong sa loob ay sa wakas nakahanap ng boses. Kung naranasan mo, alam mo ang kapangyarihang mayroon doon. Natutunan niyang ang buhay ay hindi tungkol sa pagiging tanggap o tanggi. Ang buhay ay tungkol sa pagiging totoo. Ang iba ay sumasabay na pagkatapos. Ito ay simula pa lamang ng rebelasyon na nagbago ng lahat. Dahil kapag sumabog ang puso sa katotohanan, wala nang nananatiling pareho pa. Hindi niya akalaing, sa pagbasag ng katahimikan, babasagin din niya ang siklo na kumain sa kanya ng maraming taon. Dahil ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng mga salita. Ang katahimikan ay may dalang bigat. Binabago ng katahimikan ang paghinga, binabago ang katawan, lumilikha ng mga di nakikitang hadlang. At kapag sa wakas ito ay nasira, parang ang buong katawan ay sumisigaw kasama. Sa sandaling iyon, napagtanto niya na hindi lamang ito pagsasalita. Ito ay tungkol sa pagpapalaya. Bawat pantig na lumalabas sa kanyang bibig ay isang susi na nagbubukas ng selda. Bawat salita ay isang piraso ng pader na bumabagsak. At sa pag-unawang iyon, nakaramdam siya ng isang bagay na matagal na niyang hindi nararanasan, gaan. Gaan hindi dahil lahat ay nalutas na, kundi dahil sa wakas ay nakaayon siya sa katotohanan. Ang katotohanan ay mapang-abuso. Hindi ito kontento na naiipit magpakailanman. Kinukulit nito. Sinasalanta nito. Inaakam nito hanggang sa hindi na makontrol. Iyan ang nangyari sa kanya. Sa mga taon, naniwala siyang kaya niyang kontrolin. Naniwala siyang kaya niyang linlangin ang sarili.
Pero ang puso ay may sariling talino. At kapag ang katotohanan ay nagsimulang humingi ng daan, wala nang magagawa kundi bayaran ang halaga ng sariling kaluluwa. Ele umiyak. Hindi dahil sa kalungkutan, kundi dahil sa kalayaan. Para bang hinuhugasan ng mga luha ang mga taon ng naipong katahimikan. At sa pag-iyak na yon, mayroong mas malalim pa kaysa sa sakit, mayroong muling pagsilang. Napansin mo na ba na may mga luha na hindi lamang mula sa sakit, kundi mula sa pagtuklas? Mga luha na hindi nakakasakit, kundi nakagagaling. Ganitong uri ng pag-iyak ang kanyang naranasan. At sa pag-iyak, nagkasundo siya sa kanyang sarili. Dahil ang pinakamasakit na pagtataksil ay hindi ang pagtaksilan ng iba. Ang pinakamasakit na pagtataksil ay ang pagtaksilan ng sarili. At iyon ang ginagawa niya noon. Sa loob ng maraming taon, nasanay siyang ngumiti sa labas at manahimik sa loob. Mamuhay ng parang buo, kahit na sa totoo'y sirang-sira. Ngunit sa sandaling iyon, napagtanto niya na hindi na niya kailangang magpanggap pa. Ang paglaya ay hindi lamang emosyonal. Ito'y pisikal. Iba siya kung huminga. Iba siya kung maglakad. Pati ang paraan ng pagtitig niya ay nagbago. Dahil binabago ng katotohanan ang presensya. Ang presensya ay nagiging mas buhay, mas kapansin-pansin, mas magnetiko. Nagsimulang mapansin ito ng mga tao. Hindi nila maipaliwanag, ngunit ramdam nila na mayroong bago sa kanya. Para bang may dala siyang ibang liwanag, isang enerhiya na dati nakatago. Ganito ang kapangyarihan ng katotohanan. Hindi ito nananatili sa loob lamang. Ito'y umaapaw. Ngunit kasama ng liwanag na ito, dumating din ang bigat ng mga kahihinatnan. Dahil bawat pagtuklas ay nangangailangan ng tapang para harapin ang mga susunod. At alam niyang hindi lahat ay makakaunawa. Hindi lahat ay tatanggap. Hindi lahat ay handa. Kahit na ganoon, nagpasya siyang huwag bumalik. Dahil napagtanto niyang ang pagbabalik ay muling pagtataksilan ang sarili. Ito ang puntong marami ang sumusuko. Nagpapakita ng tunay na sarili sa isang iglap at, sa harap ng unang mga reaksyon, bumabalik sa katahimikan. Ngunit hindi siya nagpasya ng ganoon. Alam niyang iyon na ay isang landas na hindi na mababalikan. Nagsimula siyang magsalita ng higit pa. Hindi lamang tungkol sa tagong pagmamahal, kundi tungkol sa lahat ng naipon sa loob. Para bang isang dam ang nagbagsak-bagsak. At sa bawat pagsasalita, lalong naging buhay ang kanyang pakiramdam. Naintindihan niya na hindi niya kailanman kailangang hintayin ang perpektong sandali. Hindi sumusunod sa iskedyul ang puso. Ang puso ay sumusunod sa tindi. E, habang lalo niyang isiniwalat, lalong napagtanto niya na ang takot ay anino lamang.
Dahil ang takot ay hindi nawawala, ngunit nawawala ang lakas kapag hinarap ito. Napagtanto niya na malaki lamang ang takot dahil siya ay nag-iisa kasama nito. Nang dalhin niya sa liwanag, ang takot ay lumiit. Naranasan mo na ba ito? Na mapagtanto na ang akala mong dambuhala sa iyong isip ay talagang mas maliit kapag sinabi ng malakas. Kung alam mo ang kanyang naramdaman. Ang buhay, mula sa puntong iyon, ay nagkaroon ng bagong kulay. Hindi na niya nakikita ang mga bagay sa parehong paraan. Dahil kapag ang isang tao ay tumawid sa katahimikan at natagpuan ang katotohanan, lahat ay nagbabago ng kulay. Ang kung ano ang dati kulay abo, nagiging buhay. Ang kung ano ang dati pabigat, nagiging aral. Ang kung ano ang dati takot, nagiging tulak. Nagsimula siyang magtanong, bakit ako nagtagal ng ganito? Ang tanong na ito ay umalingawngaw sa loob niya. Ngunit naunawaan din niyang ang bawat panahon ay may dahilan. Marahil kailangan niyang maranasan ang lahat ng mga taon ng katahimikan upang ang epekto ng paghahayag ay maging napakalalim. At sa kaloob-looban, mayroon siyang kasiguruhan, wala namang nasayang. Humubog ang katahimikan. Nagturo ang katahimikan. Inihanda siya ng katahimikan. Ngunit hindi iyon magpakailanman. Ito ang pagkakamali ng marami, naniniwala na ang katahimikan ay panghuli na. Hindi ito. Ito ay isang yugto lamang. Isang panahon ng pagbubuntis. At ang bawat pagbubuntis sa huli ay kinakailangang manganak. Ang kapanganakan sa kaso niya ay masakit. Ngunit ito ay totoo. Nagsimula siyang magsalita hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa kanyang sarili. Nagsimula siyang magsulat. Nagsimula siyang magtala. Dahil napagtanto niya na, kapag sumabog ang katotohanan, kailangan nito ng maraming daan upang maipahayag. At sa prosesong ito, nadiskubre niya ang isang bagay na mas malalim, ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa iba. Ang pag-ibig ay tungkol sa kung ano ang napupukaw sa sarili. Ito ay tungkol sa kung gaano siya nagbabago sa pakiramdam. Ito ay isang pagkabigla para sa kanya. Dahil sa mahabang panahon, naniwala siyang kailangan niya ng sagot, ng tugon, ng pagbalik loob. Ngunit, sa pagsisiwalat, napagtanto niyang ang pinakamalaking regalo ay nasa kanya na, ang kakayahang makaramdam. Ang pag-ibig ang nagparamdam sa kanya ng kanyang sariling pagkatao. Ang kanyang kahinaan. Ang kanyang nakatagong lakas. Ang kanyang pagiging sensitibo. Ito ang tunay na himala ng pag-ibig, ipakita kung sino ka talaga, kahit na hindi man malaman ng iba ang lawak nito. Hindi niya alam kung ano ang magiging reaksyon ng iba. Hindi niya alam kung magkakaroon ng pagtanggap o pagtaboy. Pero, sa unang pagkakataon, hindi na yon mahalaga. Ang mahalaga ay napalaya na siya mula sa bigat ng pagtatago. Naranasan mo na bang magtago ng isang bagay ng matagal na, at nang sa wakas ay sinabi mo na, napagtanto mo na hindi mo na kailangan ang tugon ng ibang tao para maging buo? Kung alam mo ng eksakto kung ano ang kanyang naranasan.
Ang katahimikan na kanyang dinadala ay naging bagong daan. Isang daan tungo sa pagiging tapat. At ang pagiging tapat ay masakit. Dahil hindi lahat kaya ito. Pero nagpagaling din dahil sa wakas ay nakahanap ng kapahingahan ang kaluluwa. Nagsimula siyang matulog ng mas maayos. Iba't ibang mga panaginip ang lumitaw. At pati na rin ang kanyang pisikal na katawan ay tumugon, mas kaunting tensyon, mas kaunting sakit, mas kaunting bigat. Ganyan ang kapangyarihan ng katotohanan, hindi ito kumikilos lamang sa isipan. Pinapagaling nito ang katawan, pinapalaya ang enerhiya, binubuksan ang mga daan. Unti-unti, siya'y naging iba. O mas tama, siya'y naging siya mismo. At dito, nagkakaroon ng isa pang suson ang kwento. Dahil kapag naging totoo ang isang tao, hindi maiiwasan ang pagbabago sa paligid. Ang mga tao ay nagsimulang makaramdam ng inspirasyon. Hindi dahil nangangaral siya, kundi dahil ang kanyang presensya ang nagsasalita. Ang paraan ng kanyang paglalakad, ang kanyang paghinga, ang kanyang mga tingin. Lahat ito'y nagkomunikasyon ng kung ano. Ang katotohanan ay ramdam kahit sa katahimikan. At dala-dala niya ang bagong pagbabago na iyon. Ngunit, kasabay ng inspirasyon, dumating din ang mga pagtutol. Dahil hindi lahat ay madaling tinatanggap kapag may piniling maging totoo. Ang pagiging totoo ay nakikipaglaban. Ipinapakita nito sa iba ang mga bagay na kanilang iniiwasan. Napuna niya ang iba't ibang tingin. Ang ilan ay puno ng paghanga. Ang iba'y puno ng paghuhusga. Pero hindi na siya gaanong naapektuhan. Dahil naintindihan niya na ang bawat tingin ay mas tungkol sa tumitingin kaysa sa tinitingnan. Ang pagkaalam nito ay nagdulot ng kapayapaan. Ang buhay ay muling inaayos sa kanyang harapan. Nagbabago ang mga relasyon. Nagbubukas ang mga landas. Ang mundo ay tila tumutugon sa kanyang desisyon na maging tapat. At, sa loob niya, may lumalaking bagay na mas malaki pa, ang katiyakan na hindi na siya kailanman babalik sa dati. Dahil kapag sumabog ang katotohanan, wala nang balikan. Ito ang naging huling pagbabago. Sinimulan niyang makita ang layunin sa kung anong dati ay tila puro sakit lamang. Naunawaan niya na ang katahimikan na umipit sa kanya ay isa ring nagpalakas sa kanya. Na ang nakatagong pag-ibig na tila parusa ay sa totoo lang ang apoy na humubog sa kanyang diwa. Ang tila wasak ay paghuhubog. At, sa puntong iyon, sa wakas na intindihan niya, ang buhay ay hindi laban sa kanya. Ang buhay ay kinakalikot siya. Inihahanda siya. Hinahasa siya. Lahat ng kailangan niya ay mapansin. Kung ang pahayag na ito ay umantig sa'yo, mas tatagos pa sa puso mo ang susunod na video. Ay click mo dito at ituloy mo ang panonood kasama ko.